Hi guys. So karon diay guys, nagpatrabaho ko diri guys. Ana guys, ako nang pakuanan guys. Pabutangan na nako plywood guys kay magagi-agi ang bata diha guys. Karon guys, mao na ni ang kuan guys, mao na ni ang pultahan dito guys. Buhatan to siya pultahan guys para di makaagi ang bata guys. Mao na ni gipan. Oh, mao na na diha guys. Magbutang na sila lansang diha guys. Ilan na ng lansangan guys oh. Oh, mao na ni guys, naglansang na sila diri guys. Mao na pultahan guys oh.
Aw, ana dito sakto dai nga dako abli dai no.
Kunya ang kuan guys, mo ni ang plywood ibutang dito guys oh, ana diha guys.
Wala ta na sayop gitudloan dito sakto.
Una guys, mo na ilang lansangan diha guys oh. Mao na na siya guys, ang humana guys. Gibutangan na nila plywood guys. Ila nang ilansangan guys, so dili na jud kaagi ang bata diha guys. Ato tanawon diri sa babaw guys oh. Ani guys, ako diri guys. Ang mga naglansang diri guys, mo na diha guys oh.